Honey, my love, so sweet.
Katulad mo, malaki din ang pangarap ko. Mahirap man sumabay sa agos ng mundo, magpapatuloy ako. Saan man ako dalhin ng biyahe ng buhay, patuloy akong susubok. Kahit paminsan may sablay, magsisimula akong muli hanggang sa ibigay ni Lord ang totoo kong tagumpay. Sila muna ngayon. Sa susunod, tayo naman ang aahon. Maniwala ka lang. Kapit lang.
Hanggang kailan ka ba matututo, ha? Paghuli na ba ang lahat? Matuto ka naman magpahinga! Matuto ka magsabi pag pagod ka na! Matuto ka magsabi ka, wala ka na pag wala ka na! Huwag ka naman masyadong magpakabayani para sa ibang tao! Isipin mo naman yung sarili mo! Intindihin mo naman! Dahil pag yan sumuko, ha? Ubos lahat ng kung anong meron ka. Yan ang tandaan mo.
Sabi nga nila, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Ano lang yan eh, sugal-sugal lang yan eh, di ba? Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos at mauubos yung meron ka. Pag takot kang isugal yung meron ka, hindi ka rin magkakaroon. Hindi ka nga nawalan, hindi ka rin magkakaroon. Kung ano lang yung meron ka, uubusin mo na lang yun. Yung takot ka nang sumubok na mas mapag-grow pa yung bagay na meron ka. Yung desisyon natin ngayong araw, yun yung magiging buhay natin bukas. Kung nasaan ako ngayon, kung nasaan ka ngayon, desisyon mo yan kahapon. So, kung magdidesisyon tayo ngayon ng magandang desisyon, malaki ang posibilidad na meron din tayong magandang buhay bukas.
Nasabihan ka na ba ng ganito sa buhay mo? Ang taas naman masyado ng pangarap mo. Or ganito, hindi ka magiging successful dyan, masyadong mahirap yan. O ganito naman, hindi mo pa kaya yan, huwag mo nang ituloy yan. Kaibigan, kung may pangarap ka ngayon, panghawakan mo ng mabuti yan at huwag na huwag kang magpapahila sa ibang tao kahit anong sabihin nila sa'yo. Huwag mo rin bitawan ang pangarap mo kahit ano pang status ng buhay mo ngayon. Alam mo ba kung bakit? Dahil mahirap maging mahirap, pero mas mahirap ang taong walang pangarap.
Masyado na ako malayo para sumuko. Marami na din ako naipanalong laban. Kaya kahit nahihirapan ako ngayon sa sitwasyon ng buhay ko, at kahit bigyan pa ako ng maraming rason para sumuko, I will choose to fight back. Dahil alam kong malalampasan ko ang lahat. At alam kong habang humihirap, papalapit na din ako magtagumpay sa mga pangarap ko. Wala naman talaga madali sa buhay. At kahit maraming problema at pagsubok sa buhay ko, magpapatuloy ako.
Ako po, si Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.